Ang ekonomiya ng Pilipinas ay lumago sa bilis na 7.6% noong 2022, ang pinakamabilis na rate ng paglago ng ekonomiya na naitala ng Pilipinas mula noong 1976. Sa malakas na pagtataya ng paglago sa medium-term na pananaw, ang laki ng GDP ng Pilipinas na sinusukat sa mga termino ng US dollar ay nakatakda upang maabot ang 1 trillion US dollars pagsapit ng 2033.
At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video.
Gagawin nitong isa ang Pilipinas sa pinakamalaking umuusbong na merkado sa Asia Pacific, pati na rin ang nangungunang umuusbong na merkado sa buong mundo. Ang average na taunang GDP bawat tao ay tumaas din ng husto sa nakalipas na 2 dekada, mula sa ibaba ng 1,000 US dollar bawat tao noong 2000 hanggang 3,500 US dollars sa 2022 at inaasahang tataas sa 6,000 US dollars bawat tao sa 2030. Ang malakas na pagbangon mula sa pandemya ng COVID-19 noong 2022 ay nakatulong upang himukin ang bilis ng paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa pinakamabilis na rate mula noong 1976. Ang rate ng paglago ng GDP ng Pilipinas na 7.6% ay maihahambing sa ilan sa pinakamabilis na lumalagong malalaking umuusbong na merkado sa 2022, kabilang ang mga bansang nagluluwas ng langis ng Gulf Cooperation Council ng Saudi Arabia at United Arab Emirates, gayon din sa iba pang mabilis na lumalagong mga umuusbong na ekonomiya sa Asia, tulad ng Malaysia, Vietnam at India. Ang Pilipinas ay nagpakita rin ng higit na pinabuting pagganap ng paglago ng ekonomiya sa nakalipas na dekada. Bukod sa panahon ng peak period ng COVID-19 pandemic noong 2020 hanggang 2021 kung saan nagkaroon ng malawakang pagkagambala sa pandaigdigang aktibidad sa pang-ekonomiyang aktibidad. Sa panahon mula 2012 hanggang 2019, ang tunay na paglago ng GDP sa Pilipinas bawat taon ay nasa pagitan ng 6 hanggang 7%. Ang pagbangon ng ekonomiya noong 2022 ay nagtulak sa tunay na paglago ng ekonomiya sa pinakamataas na bilis na naitala mula noong 1976 na ang panghuling paggasta sa pagkonsumo ng sambahayan ay tumaas ng 8.3 na porsyento year-over-year habang ang kabuoang pagbuo ng kapital ay lumago ng 16.8% year-over-year.
Ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas ay inaasahang magiging katamtaman sa taong ito mula sa forecast beating outturn ng 2022, ngunit mananatili sa isang malusog na mode ng pagpapalawak, na pinatibay ng tumataas na domestic demand at pagbawi sa mga serbisyo, partikular na ang turismo, ayon sa isang bagong ulat na inilabas ng Asian Development Bank, ADB, noong April. Ang pangunahing publikasyong pang-ekonomiya ng ADB na Asian Development Outlook, ADO, April 2023, ay nagtataya sa ekonomiya ng Pilipinas na lalago ng 6.0 na porsyento sa taong ito, at tataas pa ng 6.2 na porsyento sa 2024. Ang pagbawi sa trabaho at tingian na kalakalan, patuloy na pagpapalawak sa sektor ng pagmamanupaktura, at pagtaas ng paggasta sa pampublikong infrastruktura ay susuporta sa paglago. Gayunpaman, ang mga panganib mula sa isang matalas kaysa inaasahang pagbagal sa mga pangunahing advanced na ekonomiya, tumaas na geopolitical tensions, at inflation stickiness ay maaaring magpapahina sa outlook para sa gross domestic product, GDP, growth. Ang Pilipinas ay lalago sa potensyal nito sa taong ito at sa susunod at nasa landas patungo sa layunin nitong maging isang upper middle income na bansa, sabi ni ADB Philippines Country Director Kelly Berg. Tulad ng karamihan sa iba pang mga ekonomiya, ang Pilipinas ay lalong mahahamon ng mga epekto ng pagbabago ng klima at ang mga epekto ng mga umuusbong na teknolohiya sa labor market. Aniya, ang susi sa pagpapanatili ng isang malakas na momentum ng paglago ay ang pagpapanatili ng pampublikong paggasta sa infrastruktura sa mga antas na higit sa 5.0% ng GDP. Gaya ng pinlano ng gobyerno para sa taong ito at sa katamtamang termino, ang mga proyektong infrastruktura na may mataas na epekto na makakatulong sa pagkonekta ng mga komunidad sa mga pamilihan at serbisyong pampubliko at magbibigay ng akses sa mga trabaho at kabuhayan ay makakatulong sa pagtaas ng kita sa kanayunan at suportahan ang inclusive growth. Ang inflation ay inaasahang magiging average ng 6.2% sa 2023 bago bumaba sa 4.0% sa 2024, ayon sa ulat. Ang mga hadlang sa lokal na supply ng pagkain at tumataas na presyo ng pandaigdigang mga bilihin ay humantong sa mataas na mga rate ng inflation sa unang bahagi ng 2023. Ang inflation ay inaasahang bababa sa second half ng 2023 at hanggang 2024, habang nagkakabisa ang serye ng monetary policy tightening at lumuwag ang mga presyo ng pandaigdigang bilihin. Ang unemployment rate ng bansa ay bumuti sa 4.8% noong January 2023.
Mula sa 6.4% sa parehong panahon noong nakaraang taon, mas mababa pa sa mga antas ng pre-pandemic, humigit kumulang 4.1 milyong trabaho ang naidagdag sa buong taon, pangunahin mula sa sektor ng serbisyo nang magsimulang bumangon ang turismo mula sa pandemya ng COVID-19. Ito ay mabuti para sa patuloy na pribadong pagkonsumo, na dapat makakuha ng karagdagang tulong mula sa tuloy-tuloy na pagpapadala mula sa mga overseas Filipino workers, OFWs. Ang kasalukuyang account deficit ay tinatayang papaliit, sa bahagi dahil sa malakas na pag-export ng serbisyo, partikular na mula sa business process outsourcing, pagbawi sa mga resibo sa turismo, at mas mataas na OFW remittances. Ang matatag na domestic demand ay patuloy na magtutulak sa pag-import ng mga consumer at capital goods. Sa kabila ng mga kahanga-hangang tagumpay sa paglago ng ekonomiya at pagbabawas ng kahirapan, ang bansa ay nahaharap sa hamon ng pagtugon sa pagbabago ng klima at mga panganib sa seguridad ng pagkain, lalo na para sa pinakamababang dalawang decile ng kita, habang nagpapatuloy ang malnutrisyon at insidente ng gutom. Ang ADB ay nakatuon sa pagkamit ng isang prosperous, inclusive, resilient, and sustainable Asia and the Pacific, habang pinapanatili ang mga pagsisikap nitong puksain ang matinding kahirapan. Itinatag noong 1966, ito ay pag-aari ng 68 miyembro, 49 mula sa rehiyon.